Pasintabi ho muna sa mga kababayan po natin, lalo ho sa mga menor de edad, mga kabombo. Isa pong, uh, ito pong mga suspect na umano'y uh, itinuturong gumahasa at pumatay sa isang grade three pupil doon ho sa may bahagi ng uh, Cotabato Province, sinampahan na ho ng kaso. May update po diyan ang uh, Bombo Radyo Koronadal.
Formal nang isinampa ng mga otoridad ang kasong rape with homicide laban sa dalawang sospek na gumahasa at pumatay kay Lady Jassy Maribao, ang siyam na taong gulang na grade three pupil sa Barangay New Israel, Makilala, Cotabato Province noong November twenty-six, twenty twenty-four. Ito ang kinumpirma ni Police Lieutenant Colonel Rolly Oranza, ang Chief of Police na Makilala P N P, sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal. Ayon kay Oranza, dalawang sospek ang natukoy na gumahasa at pumatay kay Lady Jazzy. Ang isa sa mga sospek mismo ang itinuro mismo ng kanyang pamilya. Inihayag din ito na sa ngayon, may mga hawak na silang kopya ng ebidensya na naging lead para matukoy ang mga sospek. Ito ang nagpatibay sa kaso at kalakip din ang mga testimonya ng mga taong huling nakausap ng biktima bago ito nawala. Samantala, maliban sa mga sospek, sinampahan din ng kaso ang isa pang individual na sangkot sa naturang krimen at patuloy na iniimbestigahan ng mga kapulisan. Matatandaan na si Lady Jassy Maribao ang batang walang awang ginahasa at sinakal hanggang sa mapatay at natagpuang naaagnas matapos itong itapon sa gilid ng bangin sa nabanggit na lugar. Nanawagan naman si Police Lieutenant Colonel Oranza sa isang sospek na sumuko na nang sa gayon mapadali ang pagbigay ng hustisya kay Lady Jassy at pati na rin sa mga magulang na bantayan ng maigi ang kanilang mga anak at kilalanin kung sino ang mga nakakasama nito upang maiwasan ang potensyal na mga kapahamakan.
Patuloy ang ating investigation upang makakalap pa tayo ng mga additional na mga evidence. Maisali pa natin yung ating mga ibang P O I sa kaso na ito. Doon sa gumawa, mayroon pang time, no, na surrender na lang siya para sa ganon, niya, haharapin niya kung ano yung consequence ng ginawa niya.
Ang panawagan ni Police Lieutenant Colonel Rolly Oranza, ang hepe ng Makilala P N P, sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Koronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo para sa the number one most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio. Bombo!